Kakain kami guys sa buffet. Bauhinia Buffet. So ito ang entrance niya.
Ay, parang magtitingin ng table. Pipili tayo. Bigat to, dapat natapakan. Natapakan pala kita. Ikaw pala yun.
Papunta tayo sa loob. Ayan. Pasok tayo sa loob.
Ayun, may number nga.
Napakadaming tao.
May number nga.
Number ano tayo? 26. Number 26 kami guys. So 26. Hanapin natin ang 26. Oh, doon daw, doon daw. 26 kami guys. Ayan guys, sa loob to guys ng cruise ship. Ayan, tanan. Napakadaming dito kami guys. Sa number 26. Tanan. Ayan. Ayan sila mga kasama namin. So ayan guys, may mga pagkain. Ayan, maraming tao guys. Meron sila ditong salad. Dito naman guys, meron dito mga salad. Ayan, iba't ibang klase salad guys. Ayan guys, so pero fresh pa rin siya. Dito naman sa kabila yung mga ulam nila. Ayan, may kanin din. Ayan guys, mamimili lang kayo. Marami kayong pagpipilian guys. Marami ding mga seafoods. Ang kinain ko seafood. Ayan, dito naman yung dessert. Ayan, kukunti na. Kasi marami na kumain guys. Ayan guys, watermelon. Dito naman sa kabila, ganun pa rin. Nagpapasta sila dito. Ayan, mamimili lang kayo guys. Pwede nyo kainin ng kahit anong gusto nyo. Parang ano siya, eat all you can. Ayan guys, yung mga seafood na sinasabi ko sa inyo guys. Marami ako nakain yan. Napakadami niyang kanina. Ayan o. Tana!